Sino ang tanyag na Pinoy na ito? Jose Corazon de Jesus. B. Francisco de la Cruz Baltasar. Or C. Jose Francisco Balagtas. Those are the choices, team. 30 seconds starts now.
My gosh!
Oo, meron siyang...
Ikaw, sino sagot mo? Sino isip mo?
Balagtas.
Oo, Balagtas.
Balagtas.
Jose Francisco
Correct. Kasi may
Si yan.
Balagtas.
ganito siya, ganyan.
Orator ba yan? Yung orator?
Oo, correct, correct, correct.
Aha.
Siya nagpasimula ng balagtasan, ganon.
Galing, galing!
Oo!
Alam mo na yan.
Kaedad ko siya.
Okay.
Ikaw barkada.
<laughs> Bumarkada. Umagay sa tunay na edad.
Are you ready to give an answer, team?
Oo.
Yes.
Ready na?
Meron, ready na kami!
Okay, stop the clock.
Ready na kami.
All right, Patricia.
Napagkasundoan naming lahat, apat kami, so unanimous ito.
Okay.
May ganon. May mga paganon pa ako na si Jose Francisco Balagtas.
<laughs> Jose Francisco Balagtas was the unanimous choice of the team. So meaning, Patricia, hindi sa'yo ang sisi kung sakaling mali ito.
Hala.
Oo, kasi lahat kami, oh, unanimous, oh.
Okay.
<laughs>
Huwag kayong ano, ha?
Hati-hati tayo.
Post na natin yan?
Post na.
Post na natin yan!
Post na natin yan.
You've said the magic words, Patricia. And Patricia, you
Oh!
got it wrong.
Mali!
Sabi ko na eh, yung Terry eh.
Okay, ganito yan. Dito kayo nalito. Si Francisco de la Cruz Baltasar ay isang nobelista at manunula na kilala rin bilang Francisco Balagtas Baltazar.
Yes, manunulat. Balagtas.
Ah!
That's all right. That's all right. You posted the wrong answer, but yan yung sinasabi kong automatic na magagamit yung save pic.
Oo.
Okay.
Okay? I will now ask you another question of the same money value. So, the game goes on, guys.
Okay.
Okay.
Isa pang tanong, pero ikaw pa rin, Patricia, ang leader. Picture, picture, upload.
Oh.
<laughs> Anong pangalan ng manika sa picture?
Oh.
A.
Pwede na yan. Alam na natin yan.
Maria Leonora Villamayor. Or B.
May apelido.
Maria Aurora Cruz.
Ano siya?
Or C. Maria Leonora Teresa.
Oh, ayan na natin. Oo.
I now give you 30 seconds and it
Ito, alam na natin to.
Letter
starts now.
Ikaw ha, merong pangalan mo dyan sa ano ha?
Maria.
Alam ko yan, kanta yan. Ganun yan.
Hindi ko naabutan to.
Diba? Hindi, isa inabot niya. Kaya Tere, Tere, Terry.
Hindi, narinig ko na lang, naririnig ko na lang.
Ko yan din.
Oo.
Naririnig
Sigurado na kayo
Sure na
ko na lang yan.
dito.
tayo dito kasi umuo kami, gumanon kami.
Yeah.
Okay. Hindi ko naabutan tong era na to, pero I believe you.
Ay, so tatlo lang kami na.
I believe you.
Sounds like eh. Sounds Maria
Oo.
I believe you.
Leonora Teresa. Nasa kanta nga yan.
Oo, pangalan ng manika sa
Okay.
Oo.
Patricia?
Dalawa kasi naglalaro sa isip ko. Nung unang flinash yung Maria Leonora Villamayor, kasi yun talaga yung apelyido talaga ni Ate Guy.
Okay. Okay.
Definitely hindi yung B, pero nag-a-agree kami tatlo. Oo, tsaka syempre naman, by the power of the heavens above, tingin ko tama naman na to na Maria Leonora Teresa.
Yes!
Kaya natin.
Oo. Post na yan, yun ang Maria Leonora Teresa.
Maria Leonora Teresa, C.
Nauuna pa yung post na yan, ano?
Ikaw leader eh, go.
Patricia, you got it.
May sahod tayo!